Ayun na guys, uli na jud ka guys.
<laughs> Oh, sulti diha.
Muli na guys. Wa jud ko kamo og ininchik guys.
<laughs>
Haya ra haya. <laughs>
Kuan sa katigo sa usa ka buwan. Adyo pag adyo ha pud kuan diha. Ah. Taas pod.
Di pagbuwan oy.
Kro. Sa kabuan kapin o pila ka adlaw. Ayan, uuwi na ang aming torista. Na-enjoy ba ang Macau ng one month?
Sa may Macau na tos babaw pa.
Ginoo ko.
Oh, McDo.
<laughs> Oh, <laughs> gutom daw. Sa Pinas ka na kayo mag-choking kayo pagdating.
Lahi man eh dire lahi po.
La lasang Macau.
Sarap umuwi. Walang pera.
<laughs>
<laughs> Ayan, si Chef uuwi siya. Hati ng aming binata.
Mana tayo oy.
Uwi, uwi, uwi. <laughs> Walang pera. Ikaw kas McDo?
Mak nag-reply imong classmate Mak. Wa tay kinhason man kung on.
Iba na lang, wag na lang yan.
Day dada.
Ano pala lagi sa'yo? <laughs> Kaway, kaway. Come here.
Naghangad na.
Nakapila kami. Naghangad na.
<laughs>
Di di man ni kata nang bata.
<laughs> Ha? Kita God?
Mangil na.
Ha?
Hila.
Hilak?
Hila.
<laughs> Muhilak na si Kuya? Muhilak si Kuya?
Na
<laughs> Ayan, mag-iiyak. Ano yan?
Oh, nadadan.
Ha? Ano daw yan?
Nadadan na.
Wala man ang boss.
Ano yan?
Dado na Manila.
Ha?
Pagkao man na, sudan na.
Mila man imo diri sa ah.
Gilid sa kuwan.
Hindi kanang iyang design diri.
Diha, diha, oh.
Ansa?
Kay picture, picture ako. Tayo naman.
Bato. Muli po gama.
<laughs> Ulit tayo.
Ingon na to, ingon na to si kuan, ingon na to si lolo <laughs> nga kuan. Sumangil ning usa mo ka liter nag-abot da. Sige ra mo nagpamprank. Hmm. Sige pang surprise.
Pila isod sa M P?
one twenty na lang ah. Ano man?
Sindi ko kuwan
Ano man?
one hundred. Na ko'y cash dire. Taga ka na cash.
Ipaload ko na.
Kaya nga, ba't ayaw mo mag-load?
Ipaload na isin na ako. Kay kuwang akong pambayad ugma sa ang <laughs>
Ah, wala yung kwarta. Ano yung pamasahe?
Haba ng pila na.
Mag mag M T four na lang tani uli iya.
Mag-train mo oy.
Ha?
Mag-train mo.
Oh, sige. Gusto mo?
Tugo na ko.
thirty.
Hindi train na.
Wa sa kasakay gani oh.
Dapat nag-train mo karon.
<laughs> Ayaw niya eh.
Ha?
Ayaw ng papa niya.
Lagi. Hindi mo to.
Mayroon nga.
Kaso pating trip ta.
Bara.
Sa baba, sakay ta ng one.
Bara na.
Doon na rin naman terminal ng
Kaya nga.
Adto sa aba sa.
Sa ubos. Do kaya M T four oy?
Dugay lagi balindagan na kay kuan.
Pagkutan.
Libot libot pag Lisboeta. Libot pag
Mm, ang layo ng ikutan niyan. Gigutom na day ka, Mak. Bukan man mo dito pag-abot og kuan Chowking. Chowking kuno sila ya. Chowking.
jogging mo?
Yeah. <laughs>
<laughs>
Ganan ga picture choking ya.
Kasi ka Lawrence ko na.
Ha?
Chat na ako.
Si.
Kita Lawrence.
Na.
Madto lagi kami.
Wa na may oras, good.
Ano ba ito tinuod?
Kaya wala ng oras. Aran dugaya ya oy. Kaya nga eh. Una sa pila, ang tagal din natapos.
Tama, tagay-tagay mga tara.
Sa ano? Magkaiba sila ng ticket, di ba? Or di, upo tayo doon. Di, akin na. Nabilisan na. Hamburger sa akin. Dito, Mak. Eh, may langaw. Dito. Ay. Di ko diha. Ha? Hamburger sa akin. Imo.
Burger daw kay mama na.
<laughs> Tugnaw ka? Ha? Bisaan ka? Ang pasalubong pagbalik. <laughs> twelve jud mo makaabot mak, das check-in pa. three o'clock.
Okay lang.
Ha?
Okay lang.
Okay lang. Uwi na ang aming turista. Hey. <laughs> Ito, no?
Di sa parehas lingkuranan mak. Di tatapad ini ngadto sa kuan.
Hindi.
Sa paingong Tacloban.
Ano, deficit number?
Ano?
Tacloban?
Pinas.
Uwi na sila ng Pinas. Kaya nga, ang nasa daypag, nadali mo? Oh. Pagbukod sa, kuan, pagbukod sa eroplano kay Tugo. Ano wa po mo gihatag duha ka passport?
Passport mo uh, isa-isa ingon ko sa isa-isa.
Oh, idu duha on dungan man tong duha.
Di di gyapon makuan kay di man dungan og kuha og ticket ko.
Di, ma kuan man to niya, ma-adjust man to niya nga nakay kauban. Nana? Ha? Kay ten twenty-two kayo oh. Na og alas nuwebe na.
Wa may tao na immigration do.
Mhm.
Jutay ra may tao immigration do.
Wa kay gabi naman. Di bugso.
Di pud Sabado Domingo. Biyernes, Sabado, Domingo dapat pasahero.
Okay, tinguli jud na kay mo ting day off. Ingon way drinks.
Idikit lang ko.
<laughs> Ingon way drinks. Idikit di oy di madikit.
Di man gud ma.
<laughs>
Ay paiso ay. Ikaw sa nang bag. Ano ang order mo ma?
Ha?
Order na mo.
Eh, sobra lagi.
Kuya pa.
Ikaw nagkuan bayad ya? <laughs> Ikaw, kalas kaya? Naswelduhan na siguro kaya. Wait, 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 kuan?
Cool.
Wait, gloves? Gloves ba? Wait, gloves?
Wa man jud gloves ang kuan.
Ang makdo? Panggutom man tayo. Tanggalan na ya. Kay atong ijagjag ag kuan. Tanggalan na ba butang?
Ah, kani balhin ako na dito. Ticket.
Ha?
Balhin na. Picture na eh.
Ay, picture na. Ag ketchup. Ang gutom eh.
Ketchup ko tang upat dito. Ma.
Ma.
Tugnaw, ma? Ayan guys, alis na ang aming makmak. Mingaw, Jod, mingaw. <laughs> Tara na, tara.
Doon na mak.
Dada, mak, dada.
Gana po sila oh. Eh, oh, paano mahuman dahil?
<laughs> Taas mga pila.
Sorry ko makda, ubos mak.
Tama lang nakakain tayo. <laughs> Ano sabi niya? Iyak ka, ma. <laughs> Ese, ese, ese. Rida, isang I D pang. Uy. Uy, update unsa ko sa hand carry kay agkang Ate Sally dito ba? Ko kahibaw.
Hancur na mo diha.
Lagi ko kahibaw sa ang sud sa ano. Ingon magtupadag vitamins basig di ko pwede.
Hancur.
Sa vitamins ba? Ito na.
Ano ka pa ba ticket di naman?
Di na, di na.
Picture na ba?
Picture na. <laughs> Hindi na ako pwedeng ano, hindi. Ilalabas ko pumasok na ako dyan. Picture daw, picture.
Wow, beautiful.
Dito pa.
Beautiful.
<laughs> Ayan guys, uwi na sila.
Oh, di ba? Puro gapay mo na taga. Oh, tara. Bye-bye. Selfie sa tabi, last kita ko pa.
<laughs> Photoshoot.
May na. Ad Ma.
Hilak na ka?
Di? Ano mahilak eh?
Hilak na ha?
Ano yung nakali? Mahilak!
Hilak? Hilak? Pagbuta na ha?
Bak, ano ko ana?
It's okay.
Lumilak.
Ah, dahil. Tara.
<laughs> Amping, amping. Pasalubong pagbalik. <laughs> Tuyo talaga ang pasalubong.
Oo, yun talaga.
Antayin muna natin.
<clears throat> So dun ay.
Kasi yung ano, yung ano, yung hand carry. Ay pata, E P one. E P one ba?
Dating trip ta kay dugay kay mo abot lagi kuan.
Kaya nga thirty, ano, sakay ta E P one, yan ang pinakamadali. Hanapin mo yung E P one dyan. E P one, tsaka mga taxi yan dito.
Ya, kilala mo yung si Kla?
Wala.
Yung kaibigan ko.
Oh.
Pa papunta na siya ng ano, Canada. Marami na talaga nag-cross country dito sa iba-ibang lugar, no?